Morning! Good morning sa bagong alaga. Hi! Kumusta ang bagong alaga? Kumusta? So, second day niya ngayon, mga guys, sa kanyang bagong kulungan kasi bago namin siyang bili. Yan. So, ang lahi niya ata nito, mga guys, is ano, Duroc at saka Yorkshire. Sabi ng may-ari na pinagbilhan namin ito, mga guys. So, yan yung pagkain niya, oh. Parang nangungulila pa siya sa mga kasamahan niya kasi sa dati namin kinukuha, mga guys, ito yan sila eh. Yan. Ito yan sila. So, ngayon naninibago siya sa kanyang area na mag-isa lang siya. Then, parang di niya masyadong kinakain yung pagkain niya kasi doon, grower yung kinakain niya. So, dito kasi gawin namin siyang inahin. So, yan, naninibago siya sa kanyang pagkain na grower na may halong gestating na. So, yan, parang naninibago siya, nangungulila din. At saka yung area niya, mag-isa lang siya. So, yan. So, yan pala yung itsura ng ano, may lahing Yorkshire at saka Duroc. Yan. Yan. Yan, mga guys, oh. Ganda ng pangangatawan niya. Okay, tayo nga. Hi! Hi! Mabait yan, mga guys. Yan, mabait yan siya. Yan, nangungulila ang bagong alaga kasi mag-isa na lang siya. Yan. So, hayaan mo at masasanay ka rin. Yan. Ang importante lang is, yan, tumayo na siya, mga guys. Yan, excited. 109 kilos siya, mga guys, nang binili namin siya kahapon lang. So, 109, nagkakahalaga lamang siya ng 22K. <laughs> Pero, as good quality naman. Di ba? Kahit may kamahalan, at least maganda yung lahi, yung quality na pinagkukunan namin. Yan. Excited si Akits na magkaroon ng bagong inahin. Yun, ito yung bago naming alaga at alagang inahin, mga guys, na gawing inahin. So, ngayon is mag si 6 months siya ngayong darating na December 25, 2023. So, ito ay magsi 6 months pa lang yan. Magsi 6 months na 109 kilos na siya, mga guys. Yan ang pangangatawan niya.
Ayan. Hello, kain ka na. Kain na siya. Kain ka na doon, oh. Naninibago siya sa pagkain niya, mga guys. Ayan. Bye-bye. Bye-bye.